For today's video nga ay dadayo pa tayo ng Santa Cruz, Manila para tikman ng legendary na kainan ni Tatay Bunjing. At forty years na nga pala silang nagtitinda dito ng mga nilagang pata at nilagang ribs. Nag-open nga pala sila dito ng ten A M at talaga namang dinudumog na sila ng mga tao. At thirty minutes nga lang pala yung tinatagal ng mga paninda niya. Matagal na nga daw yung isang oras. Kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talaga namang swak sa budget mo, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa legendary kainan ni Tatay Bunjing na matatagpuan mo nga lang sa may Tecson Street, Santa Cruz, Manila. At dito nga lang pala siya mismo sa may covered court. Kasama nga pala natin dito magpo-food trip yung mga kapwa natin food vlogger na si A J T V Vlog at Pinoy Budgetarian, Madam Charlotte, Kalye Food Vlog, Biyaheng F T ni Boss Bill at si Loy Sebastian. Pagkabukas na pagkabukas pa nga lang ni Tatay Bunjing ay nagdagsaan na yung mga tao. At eto nga daw ay pinakuluan lang sa asin ng dalawang oras. O diba? Napaka-solid nun. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Okay guys, ito yung bulalo pata nila oh. Tingnan nyo naman guys, seventy pesos lang. Panalo. Ito pa oh. Ito naman yung ribs nila. seventy pesos lang din. Wala pa yung rice ha. Pag, mag, pag gusto mo ng rice, mag-additional ka lang fifteen pesos. Ayan. Hello guys, nandito pala tayo kay Tatay Bunjing Nilagang Ribs at saka Pata. Dito nyo nga lang yan matatagpuan sa Tecson Street. Dito sa may Tecson Covered Court. Ayan, tignan nyo na lang. Eto guys, forty years na daw siya ditong nagtitinda. Tara, tikman na natin. Ito yung ribs yung titikman natin kasi si Madam ano na, Charlotte yung sapata. Tikman muna natin sabaw. Sabaw muna pare. Mm. Sabaw pa lang, panalo na. Tikman naman natin na ribs lang. Kagatin na natin, pre. Ito. Mm, lambot. Hop. Solid. Siyempre, mas masarap to pag may kanin, pare.
Grabe naman talaga yung nilagang ribs ni Tatay Bunjing. Talaga namang mapapa-extra rice ka sa sarap kasi sabaw pa lang ay ulam na. Tapos lalagyan mo pa ng patis na may sili at kalamansi. Sheesh! Talaga namang busog na naman si Jhaytotz.
Madam, ano yung kinakain mo, madam?
Nilagang pata to.
Nilagang pata, pare.
Mm. Ayan, oh. Tignan nyo naman kung gaano kalambot yan, oh. Is.
Patis.
Panalo to, oh.
Mmm.
Solid.
Ano masasabi mo, madam?
Sobrang sarap. Ayaw kasi ng mga ano ko eh. Ayaw kasi ng mga followers ko na solid daw eh. Kailangan sobrang sarap. Ayan.
Yun.
Uh, ako po si Bonjing Abigan, taga rito po sa Tecson at Corner Oroquieta, sa may cover court. Pasyalan niyo man ako rito, matikman niyo ang hanap buhay kong pagtitinda. Mga ribs, pata, laman, mami. Mahaba na yung isang oras hanggang dalawang oras.
Ayun, grabe, no? Ilan taon na kayo tayo nag-ano, nagtitinda?
forty years na mahigit.
forty years.
Mga nineteen eighty-five siguro, eighty-six.
Grabe, so. Yun. Okay po, salamat po, tay.